Hello guys, magandang umaga sa lahat. Maayong udto dyan sa Visayas, Mindanao, mga amigo nato diha. Maayong udto dyan, mga parente, amigo, dyan, maayong udto. Magandang umaga lahat sa Luzon. Yan, may mga bagong kalap na naman tayo. Yan. Yung iba binalik ko na lang ulit para sa mga hindi pa nakapanood, di makikita nila. <clears throat> Yan. <clears throat> Sa hindi pala nakakahanap sa Facebook ko, yung pag may mag-PM, ito po yung PM nyo. Yan po yung Facebook ko. PM nyo na lang po. Screenshot nyo na lang po para pag may PM kayo at may magustuhan kayo, di PM na lang po kayo dyan. Yan. Yan po yung mga ano natin, mga nakalap natin iba. Ito, Atardar. Yan. Ito, Infinito. Ito, Infinito din. Mga Infinito yan. Ito, Infinito din yan. Infinito. Infinito. Infinito din. Hangin. Infinitong hangin. Ito. Mahusay ito sa mga ganito, basta mga Infinito, mahusay yan na gamit sa protection talaga. Ito, lagpasan. Oh. Yan. Mahusay na gamit yan sa pamproteksyon. Sa magandang gamit din sa gamutan, pangkumbate kasi yan, Infinito. Yan. Ito naman, Infinito na kakaiba. Yan, may damit naman siya. Kalimitan kasi walang damit, ayan, oh. Walang damit man din yan. Ayan. Mga Infinito yan, magandang gamit yun sa ano, pangkumbate. Magandang gamit pang sa gamutan, yan, proteksyon, yan. Sa mga ano yan, sa mga masasamang nilalang, masasamang elemento, masasamang tao, proteksyon yan. Mga ganyan. Ito, San Miguel naman ito. Yan. Mahusay din na gamit ng proteksyon pangkumbate. Pangkaligtasan, pangkaligtasan mga yan. Ito, Santisima Trinidad ang kabila. Yan. Ito ang kabila naman ito, pag mga Infinito kalimitan, ito, Patro Evangelista. Tsaka may ano tayo niyan, may dasal tayo niyan. Patro Evangelista at Infinito, meron tayong dasal niyan. Yan, sa Infinitong hangin. Meron din. Yan, Infinito. Ito. Ito naman yung ating mga, ito. Ito, mahusay ito pang paamo. Magandang gamit din sa pakikipagkapwa-tao, yan, basta mga birhen. Ito naman, magandang gamit sa ano, dagdag lakas ng katawan. Yan. San Cristobal. Yan, nakabuhat kay Niño. Yan, tumatawid siya sa ano dyan, sa ilog. Yan. Magandang gamit din sa paglalakbay. San Cristobal. Tsaka proteksyon. Proteksyon sa mga masasamang elemento, yan. Yan, ito naman, Birhen. Kung sinagamit pambalanse sa mga gamit, pag may mga init kayo mga gamit. Yan, magaya nito, mga ganito, malakas kasi yan, mga San Miguel, yan, oh. San Cristobal din ito. Yan.
Nakatakutan din naman sa mga elemento yan, San Cristobal. Yan, ito naman mga pangkumbate ito, pang kalimitan gamit ito ng mga na serbisyo. Pang ano kasi ito, malakas na gamit sa protection din. Pero suggestion ko sa inyo, pag meron kayong ganito mga malakas na mga gamit, kagaya ng mga Infinito, San Miguel, yan, Metraton, yan, mga ganito na gamit. Mas maganda meron kayong pangbalanse talaga. Yan, San Miguel. Mga, kailangan nyo talaga ng mahal na birhen, mga ganyan, San Miguel. Kasi malalakas talaga yan. Puro, ang gamit kasi niyan kalimitan pag mga ganito talaga, protection. Sa protection. Mga ganyan, City Arcangeles, yan, mga Infinito, San Miguel. Yan, ito, pangkumbate kasi yan. Ito, sumbalik, matindi ang sumbalik kasi nito. Kalimitan gamit ng mga manggagamot. Kung may gumawa kasi ng masama, bumabalik lang din sa kanila. Yan, sumbalik. Kaya nga siya may kurente, oh. Metraton. Mainam na gamit yan sa pangkumbate talaga. Proteksyon. Kaya gamit lang manggagamot yan kasi malakas kasi na gamit sa proteksyon. Lalo na pag nakikipagkumbate sila sa mga masasamang tao, yung mga mangkukulam, magbabara ngayon. Na yan ang ginagamit nilang pamproteksyon. Pero yung iba naman talagang meron talaga silang mahal na birhen, yan, pambalanse, yan, mga mahal na birhen, yan, ang mga mahal na birhen natin, may kalong. Ito, maganda din kasi ito sa kabuhayan, hindi lang siya sa proteksyon. Maganda gamit din siya sa kabuhayan, yung mga ganyan, mga birhen. Yan, kagaya niyan, birhen din yan. Yan, sabog biyaya. Bukas palad. Mahusay na gamit yan sa pangkabuhayan. Tapos ito naman yung kabila niya, San Antonio de Padua. Yan ang mahusay na gamit sa pagtaboy ng mga salot, kinakatakutan din ng masasamang elemento yan. Ito. San Antonio de Padua, nagtataboy ng mga salot, mga peste. Yan. Yan ang kalimitan ng gamit sa mga pag meron kayong mga hayupan, ganyan. Para iwas sa mga salot at mga peste. Yan, kagaya ng berhen na yan, oh. Yan, berhen din yan. Kabila naman niya, pagkabuhay, mahusay na gamit pangkalahatan yan. Proteksyon at saka balanse kasi siya. Ito naman yung berhen, yan, Guadalupe. Yan, mahusay na gamit din sa pangkabuhayan kasi yung kabila niyan, bulaklak. Tinatawag na Rosas Mundi. Nagkaroon na din ako ng ganito dati kasi maganda kasi ito talaga sa pangkabuhayan ito, gamit. Rosas Mundi, tawag yan. Tsaka magandang gamit sa proteksyon yan.
Kisig pa na ito talaga. Yan. Ito naman mga ganito, mga Eco Hair o Eco Gear 3121. Yan, mahusay itong gamit sa pangkaligtasan. Yung Eco Hair. Ito man laging hinahanap sa akin. Mayroon kasi akong ganito dati, yung maliit na bilog. Yan lang. Eco Hair din. Mahusay na gamit yan sa pangkaligtasan. Mga Eco Hair. Ayan, ito naman mga San Benito. Ito mga San Benito, mga antigo na talaga ito. Ayan, kita nyo naman. Ang kagandahan kasi sa mga ganito, mga antigo, ano na siya, madali na silang paganahin, lalo na San Benito. Sa lahat kasi ng medalyon, ang San Benito ang talagang pinakamadaling paganahin sa lahat. Tsaka maiksi lang yung dasal niya. Ano kasi ito, maganda itong gamit sa yung mga kinukulam, barang yan, laging nauusog na sumpa, panglaban sa mga sumpa, yan. Tsaka ano yan, kinakatakutan ng masasamang elemento yan. Pag alam niyo yung itong krus ng San Benito, mahusay yan. Yan, mga antigo. Ang kagandahan kasi sa antigo, talagang ano na siya, kargado na siya ng dasal. Mga ganyan, mga antigo. Pag bago kasi, ano kasi siya, kailangan mo siyang dasalan mo pa ng 49 days para magana mo siya. O kailangan walang palya yun. Nadasalan mo siya ng 49 days. Pag mga ganitong antigo kasi kargado na yan. Kaya medyo madali na siyang paganahin. Yung mga ganitong mga antigo na medalyon. Ito, mga ganito antigo to eh. Ito yung mga gawang Cavite. Yan. Mga gawang Cavite pa ito, mga ganito sinauna. Ito, mahusay ito sa ano, sa kabuhayan. Yung ganito. Meron din kasi akong ganito, yung maliit lang yung sa akin, nakasalagay sa wallet ko. Pero meron din akong malaki dyan. Ito yung pansarili ko, pakita ko sa inyo. Ito yung akin, oh, pansarili. Yan. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan yung aking pansarili na mahal na Birhen na may kalong. Yan, yan ang sa akin. Pakita ko lang sa inyo. Yan ay ano kasi yun, pansarili ko kasi yun. Pinakita ko lang. Yan, ito naman, mahusay ito sa pangnegosyo. Sa hanap buhay yan. Kambal tuko, ang tawag nila dyan. Kambal tuko. Ito, sa pangkabuhayan nito, mga piso sagrado na ganito. Ito, mga ganito kasi, maganda ito pang wallet. Yan. Nagtatawag ng biyaya yan. Ng magandang, ano, sa, halimbawa, may negosyo kayo, yan. Maganda itong gamit. Pangkabuhayan, kaya nga pangkabuhayan. Nagbibigay ng bisa sa pangkabuhayan. Pag mga ganyan, mga piso sagrado. <clears throat> Ito naman, mga ganito, tatlong persona yan. Tatlong persona din. Tres Pico. Ito. Aram, Akdam, Aksadam. Alleluia. Yan. Kasama na yung pang-apat. Yan, tatlong persona din yan. Yan. Ito kabila naman yan, tatlong persona. Tres Pico naman dito sa kabila. Mata. Ito, tatlong persona din siya. Yan, AAA din yan.
Roma. Mabisang gamit ito sa pangkaligtasan, ito proteksyon talaga. Pag mga ganito. Yan. Ito GCGC. Ito Birheng Nagpapasuso. Yan, GCGC. May testamento tayo nito, kompleto tayo sa testamento nito. Mga pakain dasal dyan. Tsaka yung mga ano natin dyan, yung mga dasal natin dyan, yung mga original na mga ano natin binibigay. Kasi para magamit din ng tao talaga na yung saan pwedeng magamit pangkaligtasan, kaya kailangan may dasal talaga dito na naayon dyan para magamit din po ninyo talaga. Yan, ito naman pag mga ganito, ito pang ano to, pangkalahatan yan kasi sama-sama na sila lahat dyan. Sagrada, tatlong persona, tapos San Jose. Yan, mabisa na gamit sa pangkabuhayan, paglalakbay, tsaka ano yan, yung proteksyon. Yan, nandiyan na kasi lahat. Itong Sagrada kasi, paborito ko yan. Sagrada Pamilya na yan kasi pangkaligtasan talaga kasi yan. Kasi kung alam niyo yung ahami, kasi dyan binalot ng Diyos Ama sa Sagrada Pamilya. Kaya pangkaligtasan talaga yan. Ligtas ngayon Sagrada Pamilya yung kaya. Yan. Ito naman, sabog biyaya din yan. Ito mahusay din na gamit pa pangkalahatan proteksyon yan kasi tetragrammaton yan. Tapos meron ng sabog biyaya, balanse din siya. Yan. Ito naman yung ating bagong na ano natin sa kaibigan natin. Ayan oh. Ang laking alitagtag oh. Yan, ang laki. Kakaiba. Talaga ang lakas ng aura. Ayan. Minamagaling ito ng mga taga Batangas itong mga ganito. Mahusay yan. Mahusay yung mga ganyan. Itagtag na ganyan kasa. Madaming nag-ano dyan, yung mga mahilig sa kalikasan. Ito naman yung ating mga Santo Cristo. Ayan. Ito mga ganito, mga magandang gamit din talaga ito sa pangkaligtasan. Ayan. Proteksyon. Ayan. Ito maganda ito idikit sa digno mo. Santo Cristo. Cristo yan. Na antigo na din talaga. Ayan. Ito antigo na din talaga. Oh, kabilaan. Lagpasan tawag yan. Itong kalimitan ng mga gamit ng mga army, sundalo yan, pulis. Husay na ano yan, pang protection. Yan. Ganito, Santo Cristo. Pantay ang paa kasi niyan. No? Yan, pantay ang paa. Mahusay sa ano yan, mahusay sa protection. Ito naman mga pang ano natin, panghalina, pangpaamo. Ito mga kalimitan kasi ganito mga ninyo. Pang ano to, pang kabuhayan, pang sa kabuhayan, gamit sa magandang nagdadala kasi ng bisa sa pangkabuhayan din to. Yan, Santo Niño at saka protection. Yan to sa ano to, Niño ni Baby Jesus na nasa ano, dahon, yan oh. Mahusay na gamit yan sa pangkabuhayan din, saka nagbibigay ng ano yan sa magandang Sa mga may negosyo, yan, maganda, mahusay yan na gamit. Yan. Meron din kasi akong ganito, halos lahat kasi ng mga medalyon na ganyan, meron talaga akong pansarili na koleksyon ko sila talaga. Lalo na pag sa mga pangkabuhayan, sa pangkabuhayan, yan ang mga lagi kong ina-koleksyon. Yan kasi meron, kahit may protection din naman kasi talaga ako, may pang protection din ako na gamit. Ito, yung kakaibang ninyo yan, na kabilaan siya, tapos hawak niya ang dalawang mundo, tapos nakatuntong siya sa mundo. Napakahusay na gamit sa ano yan, pangpaamo, yan, panghalina. Paswerte ito, bambino, ito, madaming nagano nito. Binabaliwala lang nila itong bambino na ito, pero ito ay napakahusay na gamit sa pangkabuhayan. <clears throat> Ito, bambino. Napakainam po na gamit yan. Sa ano na to, sa ibang bansa nito, meron talaga itong ano sila eh, simbahan ng Bambino. Na meron talaga siyang parang chapel, Bambino. Santo Niño Bambino. Yan, ito. Ito, pampaamo din ito. Itong kagandahan dito kasi nandito na nakasulat yung kanyang mga lihim na salita. Nandiyan nakapaloob. Kaya madali na din siyang paganahin. Yan, Santo Niño. Yan ang ating mga medalyon na nakalap ngayon. Tapos, yan. Iba ito. Ito yung nakaraan natin na ito, mahusay din ito. Ano, masola ito eh. Yan ang malakas na gamit ito kasi ito yung sulong liwanag ng tatlong persona. Yung masola. Mahusay na gamit yan, pangkalahatan. Yan. Tapos ito naman yung ating mga nakalap ng mga mutya. Ayan, mga bato umo na kakaiba. Ayan o, tingnan nyo. May mga sibol-sibol. Ito ay, ano ko na to, na baka ito pa sarili ko na to. Ano to, anim ang sibol nito na bato umo. Magandang gamit kasi ito sa pag mga ganito may mga sibol-sibol, mahusay na gamit ito sa pangkabuhayan. Yan. Ito naman, bato umo ito na magkabilang tilos. Ayan o, mahusay na gamit sa proteksyon. Yan. Ito naman bato, kabibing itim. Ito nag-iisa na lang ito. Dalawa kasi ito na nakaraan, nakuha na yung isa ng taga Leyte. Yan, ito. Bato umong itim. Bihira ito kasi ito ay nakadikit kasi talaga ito sa mga bato pag kinukuha. Para siyang bato umo na. Tingnan nyo yung kulay itim talaga. Ito naman, kabibing ano to, itim. Ito ay kabibing pula. Ayan. Pero mga solid talagang bato yan. Ayan, solid na bato talaga yan na kabibi. Ayan. Ito, ayan. Mga iba-ibang ano yung itsura niya, pero solid na kabibi yan.
Yan, ito naman yung crystallize. Crystallize ito, tagos ilaw ito. Yan. Ito, bihira na ito makakuha ngayon ng ganito. Magandang gamit ito sa pang ano, sa pampaswerte pag mga ito. Tsaka dagdag lakas ng katawan, tsaka proteksyon din yan sa kabibi. Ito ay pag binababad nyo sa tubig, iniinom, maganda din, napapagaling din ito ng mga may sakit. Babad sa tubig, pares lang yan sa bato omo. Yan, ito naman mahusay ito sa ano, pangkabuhayan din ito, alimango. Solid na bato ito, yung nakukuha ito sa south. Sa south dito sa Mindoro, South Mindoro. Hinahunting talaga ito. Ito yung mga fossilized na mga alimango na naging bato na siya. Yan. Mahusay ito sa gamit sa pangkabuhayan. Ito yung binababad. Tapos winiwisik dun sa palibot ng, halimbawa may tindahan kayo. Ito yung winiwisik dun sa palibot ng tindahan nyo, hindi kayo sa mga tinda nyo. Yan. Sabi nila, meron din daw ito sa kabal at kunat, pero mas maganda pag sa pangkabuhayan nyo siya gamitin. Mas magdadala ng bisa. Meron naman kayong pamproteksyon na gamit. Yan. Ito naman, kakaibang bato omo na may mata talaga siya. Ayan, oh. May bihira itong ganito. Yan ang kalimitan talagang ano, ganito kasi may mga gabay talaga yan. Yan, kalimitan ng mga ganyan mga kakaiba. Ayan, oh, may mata, oh. Pero ito ay mahusay din siguro itong gamit sa ano, sa tawag dito, sa paglalakbay, tsaka proteksyon yan, oh. Kita yung mga ano talaga lahat kasi may mata siya eh. Balak ko nga itong gawang net. Mahusay yan, maganda yan. Kaya ito, magawa ko din to ng net. Yan. Ito naman yung, ito ay ano to, ammonite ito. Yan. Ammonite siya na nakapaloob dyan, oh. Tumagos sa kabila. Yan, oh, tumagos dito. Tumagos sa bato omo na ammonite, ayan, oh, kabilaan yan. Kabilaan na tagos niya. Mahusay na gamit kasi itong mga ganitong gamit na ammonite sa proteksyon. Pangkalahatan, ammonite, mga mutya, kalikasan, yung mahilig sa kalikasan. Yan, mahusay po yan, mga ganyan. <clears throat> Tsaka ano na yan, maiksi lang ang dasal dito. Tatlong salita lang ang kailangan nyo, pampalakas ng mutya. Yung Veninum Pacem Ego Sum. Ayan. Tandaan nyo lang po. Ihip nyo lang po yan sa medalyon. Tapos yung pinakapapainom nyo po dito sa pag may mga mutya kayo, ang papainom nyo po yung mas mabisa po yung tubig na galing sa bukal. Pag wala naman po, kahit yung sahod ulan na tubig, yun ang ibababad nyo dyan, kahit tuwing Biyernes o Martes na kung para makainom sila. Yan. Tapos papahiran ng mga langis. Yan. Mahusay po yan. Tapos pag bilog ang buwan, yan po ay ibibilad nyo sa sinag ng buwan para makahigop sila ng energy. Lalo silang lumakas. Ayan.
Ayan lang po yung ating ano ngayon. Paibig lang po ako ng upload ngayon kasi naulan dito. Walang tigil ang ulan din. Tsaka ingat, ingat po kayong lahat sa ano ha, at daming may baha. Madaming may baha na lugar ngayon. Ingat, ingat po at saka huwag pong kalimutan magdasal para kahit paano po iligtas. Normal lang talaga yung mga bagyo na yan kasi dumadaan talaga yan. Importante magdasal po. Tawag po sa Panginoon para lagi po tayong ligtas sa mga ganyan. Ayan. Sige, salamat po. At saka ingat po kayong lahat. At saka ano, huwag po kayong magpaulan at baka kayo magkasakit. Sige, ingat po sa lahat. Salamat po.